DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Iniwan ko pamilya ko Japan. Punta ako dito Pilipinas. Pero ano gawa mo? Nang maubos pera ko, ikaw basura na tingin sa akin. Hindi na kita habor. Pero huwag mo ubos sa akin pasensya. Wala na akong pera. Wala na lahat. Hindi ko nabigay sa iyo ang huling yaman ko.
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ika-4 na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Hindi Ko Ibibigay sa Iyo ang Huling Yaman Ko. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
O Diyos ko, huwag niyo naman po sanang itulot na mamatay ang taong ito. Ayoko makapatay ng tao. Ayoko matawag na kriminal. Please naman po! Mga kuya, tulungan niyo po akong buhatin siya! Isakay po natin sa kotse! Kailangan madala ho siya sa ospital!
Paging Dr. Rosario, please proceed to the emergency room right now. Calling Dr. Rosario, please proceed to the emergency room right now. Thank you.
Ale, kilala niyo po ba ang batang to?
Aba nako, oo. Kilala ko siya, kapitbahay ko yan.
Hindi po ako sinundo ni Papa, Aling Leti.
Umiiyak na po kasi siya, kaya sabi ko ihahatid ko na lang siya. Mabuti naman po alam niyang sabihin ng eksaktong address.
Ay, hapon kasi ang tatay ng batang yan. Namamasada ng pedicab. Bakit kaya hindi nakarating yun? Nag-aalala tuloy ako, baka may nangyari kay Kaito. Ako, saan kaya papa mo?
Excuse me po. Pwede hong magtanong?
Ay, sige pa.
May kilala ho ba kayong Kaito Fukuya?
Papa ko po yun! Anak po niya ako! Bakit po? Nakita niyo po bang papa ko? Hindi nga po niya ako nasundo sa school eh. Nasaan po ang papa ko?
Eh, iha, huwag ka sanang mabibigla, ha?
Huh?
Nasa ospital ang tatay mo. Kuwan kasi, na-aksidente siya kaya dinala ko siya sa ospital.
Ah!
Ay, Rio.
Papa ko!
Ay, nako.
Papa ko! Gusto ko makita ang papa ko! Dalhin niyo po ako sa papa ko! Ah, Papa!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Rio, huwag na ikaw iyak. Buhay pa ako.
Papa, bakit po kayo na-aksidente? Natakot po ako nang sabihin ng babae na narito raw kayo sa ospital.
Rio.
Ligtas na ako, sabi ng doktor. Bukod sa napiray na braso, wala na ko sugat. Mga garos lang. Arin, Reti, salamat, sinamahan mo ako.
Ay, Kaito. Ay, pati ako nataranta nang malaman kong naaksidente ka.
Ligtas na ako. Mabait babae nakabundol sa akin. Tulong niya ako. Sabi niya, sa lahat bayad ospital.
Ay, naku, salamat naman. Mabuti. At tungkol dito kay Rio, ha? Huwag kang mag-alala sa kanya. Ako na muna mag-aalaga sa kanya habang nagpapagaling ka.
Salamat. Salamat talaga. Marami talaga mabait Pilipino. Japan, mayaman bansa, pero kukunti mabait tao.
Ah,
Pilipinas, mahirap bansa, pero dami mabait. Kaya ako, ayaw na balik Japan. Mahal ko na Pilipinas.
ikaw rin naman, Kaito, mabait ka. Sa kabila ng panlolokong ginawa sa'yo ng Pilipinang minahal mo at pinagkatiwalaan, nananatiling maganda ang kalooban mo sa mga kababayan namin.
Kasalanan isa, hindi kasalanan lahat. Ako, paniwala ako, mas marami mababait na Pilipino. Isa na kayo. Salamat. Salamat talaga.
Aba, Rio, nakapasok ka na? Sinong naghatid sa'yo dito sa school?
Si Aling Leti po. Tapos po, dali-dali siyang bumalik sa kanyang karinderya.
Kumusta ang papa mo?
Nakalabas na po ng ospital. Nandun na po siya sa bahay namin.
Pero hindi pa po siya nakakapag-pedicab kasi may semento pa ang braso niya. Tsaka may mga galos pa siya sa mukha at ulo.
Salamat na rin dahil ganun lang ang nangyari sa kanya.
Kasi po, mahal kami ni Papa Jesus. Lagi po ako nagpipray. Kahit po na aksidente si Papa, ligtas naman po siya. Kayo rin po, Teacher Janine. Pinagpipray ko rin po kayo.
Salamat, Rio. At ikaw din, lagi ka ring laman ng aking mga dasal.
Oh, Kaito, kumusta ka na?
Mabuti naman po, Kuya David. Pero makirot pa braso ko. May semento pero pasalamat din ako kasi hindi ako namatay.
Oo nga. Salamat at hindi malubhang inabot mong mga sugat sa aksidenteng yon.
Oo nga para
Oh.
kayo, pasensya na.
Ay.
Pedicab gamit ko nasira.
Huwag mo isipin yun. Binayaran na nung nakabundol sa'yo.
Ay, sandali lang po.
Oh. Tao.
May kumakatok. Sandali lang!
Ah, magandang tanghali sa'yo, Kaito.
Ma'am Portia, <laughs> maganda tanghali rin po.
May dala ko sa iyong konting supply. Kalahating kabang bigas at mga groceries.
Oh,
Ah, eto. Nagsama ako ng boy para may magdala. Ah, dito oh. Ipasok mo rito yung mga yan.
Opo, ma'am. Andyan na po. Doon na po ako maghihintay sa kotse.
<laughs> marami salamat po.
Alam ko kailangan mo ang mga iyan. Kailangan yun ng anak mo. Ah, teka, may bisita ka pala.
Ay, magandang tanghali po.
Ay, siya po may-ari ng pedicab na nirarabas ko. Dinaraw niya ako.
Oh.
Kayo ho pala yun. Eh, ipinaasikaso ko na po yun sa isang tauhan namin. Wala na po akong atraso.
Ay, opo, wala na pong problema. Ayos na po.
Ikaw naman, Kaito, hindi mo na itatanong. Meron akong manugang na Hapon, kababayan mo.
Naikwento ko sa kanya ang tungkol sa'yo. Naawa silang mag-asawa sa'yo, kaya ang sabi ng manugang ko, pag magaling ka na raw, bibigyan ka niya ng trabaho.
Oh. Oh.
Kukunin ka niyang tauhan sa kanilang kumpanya.
Talaga po?
Oo.
Totoo bigay siya trabaho sa akin?
Oo, kaya magpagaling ka agad.
Oo.
At pag magaling ka na, hindi ka na mamamasada ng pedicab.
Oh.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Hello, Rio! Good morning!
Ay, kaya po pala, Ma'am Janine. Good morning din po.
Ang bilis talaga ng panahon, no? Ang laki mo na. Ano ngang grade ka na?
Grade 3 na po ako, Ma'am Janine.
Lalo kang gumaganda habang lumalaki.
<laughs> Thank you po. Kayo rin po. Lalo rin po kayong gumaganda. At ang bait-bait niyo po pa rin sa akin. Kahit hindi na kayong teacher ko, lagi niyo pa rin po akong binabati.
Kumusta na ang papa mo?
Ayun po. Nagtatrabaho po siya sa opisina. Kababayan po niya yung kanyang boss. Hapon din po.
Uy, tingnan mo nga naman, no? Kung minsan yung inaakala nating disgrasya, biyaya pala ang dala. Naging tulay ang kinasangkutan niyang aksidente para makilala niya ang kababayan niyang Hapon. At yan, tinulungan nga siya.
<laughs> Siguro po naawa ang Diyos kay Papa. Kasi naging kawawa po siya nang iwan kami ng mama ko.
Ay, sobra traffic dito Maynila. Pinahiram sa akin boss ko, isa ruma kotse. Gamit ko raw para hindi ako hirap pasok sa opisina. Pero problema, traffic talaga. Kahit riko na ako, iba daan, traffic pa rin. Pero salamat pa rin, may tumulong sa akin. Kala ko habang buhay na lang pedicab na drive ko.
Ba, teka. Para kilala ko babaeng yun. Yung tumatawid na kapayong. Oo nga. Kilala ko. Si Purin. Pero bakit mukha siya may sakit? Sobra siya payat. Ano nangyari sa dati ko asawa?
Ah, kayo ho, Ale. Kakain ho ba kayo? Aba, Pauline, ikaw ba yan?
Ako nga ho, Aling Letty. Mabuti naman ho, natatandaan niyo pa ako.
Ano nangyari sa'yo? Bakit nagkaganyan ang ayos mo? Ako, ang payat-payat mo, namumutla ka pa.
Mahabang kwento.
Ay, halika, pumasok ka rito. Nagugutom ka ba? Hahainan kita. Huwag mo nang bayaran. Oh, dito ka, halika, maupo ka muna rito.
Kumusta na ho ang mag-ama ko?
Nako, naging kawawa sila nung bagong alis ka noon. Awang-awa ako kay Kaito. Madalas umiiyak siya dito pag nagkukwentuhan kami. Tapos si Kaito, namasada pa siya ng pedicab para makaraos sila mag-ama. Parang hilong talilong niyang asawa mo noon. Sa umaga, ihahatid si Rio sa school. Susunduin din sa tanghali. Tapos, dali-dali magluluto o kaya bibili ng ulam dito. Tapos, namasada hanggang hating gabi yon, hanggang maaksidente siya.
Ah, na-aksidente ho siya.
Oo, nabundol ng isang kotse. Pero ang aksidenteng yun ang naging daan para makilala niya ang kababayan niyang Hapon na may maunlad na business na tuna. May mga tauhan sila sa GenSan, pero may opisina rin dito sa Maynila. Kinuhang empleyado si Kaito. Kumo Hapon nga, si Kaito ang pinagkatiwalaan sa pakikipagtransak sa mga parokyanong Hapon. Maluwag na sila ngayon. At pakotse pa nga ang asawa mo.
Si Rio po, kumusta?
Ay, lumalaki si Rio, lalong gumaganda.
Huh?
Grade 4 na. Napakabait na bata. Nagmana kay Kaito. Oh, naku, ayan na pala siya. Papunta rito.
Aling Letty!
Ah!
Pabili po ng ulam.
<laughs> Halika, Rio. May bisita ka.
Ha?
Rio? Anak? Kilala mo pa ba ako?
Aling damdamin ang mananaig sa puso ng batang si Rio para sa kanyang ina? Pagmamahal kaya o galit? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Bobby Cruz, Phil Cruz, Rosana Villegas, Vilma Borromeo, Olive Madridejos, Susan Robles, Lizelle Once, at Lionel Benjamin sa papel na Kaito. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Rosana Villegas. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mainit at kapanapanabik na huling kabanata ng kasaysayang ito. Hindi ko ibibigay sa iyo ang huling yaman ko. Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.